Maayong adlaw kaninyong tanan. Andito kami ngayon sa Siargao na kung saan kami ay nagbakasyon at dito kami nakastay sa Patrick on the Beach or Patrick's on the Beach. At itutour ko kayo kung ano makikita ninyo. Quick na quick lang ito, guys. So dito lang yan sa may General Luna Street sa may Siargao. <laughs> O, di ba, gilid lang siya ng ating highway. Oh, tapos papasok tayo sa kanilang area of responsibility. So ito na nga ang kanilang pasukan or entrance kung saan pagpasok nyo dito, ito yung makikita niyo yung hallway or highway. Ano ba tawag dito? Pathway. Basta dito nyo makikita ang kanilang mga service na kung saan pag meron kayong lakad or tour, meron silang service to offer and meron silang mga motor dito sa gilid na parking. Hindi ko lang alam kung meron silang service rental na motor. At syempre, cashless dito, payments here. O, di ba? BDO Network Bank. So, pwede naman magbayad ng cash, pero pwede rin for card. Card. Syempre, pag mayaman, di ba, mas maganda. Tapos, ito nga pa lang itsura ng kanilang mga rooms. Marami yan, guys. Hindi lang namin napuntahan lahat. Pero, pagpasok nyo pa lang dito, left and right ang kanilang mga rooms. Napakarami talaga. Feeling ko, nasa mga 10 to bawat gilid na to. Tapos, meron pang papasok doon kung saan makikita nyo mamaya ang itsura ng mga rooms. Hindi lang mapasok kasi sobrang dami ng kanilang mga tenants. Tenants ba? Guest dito. So ito yung reception area. Ah, di ba? Ang ganda ng kanilang reception area. Thank you so much for letting us stay here. Ah, ngayon, pagdating nyo dito sa reception, dyan kayo mag-inquire, dyan kayo magbibigay ng mga details, tag nito, magla-logbook ng mga pangalan at syempre kung ano yung mga kukunin nyo mga packages or kung gusto nyo pong malaman, mag-inquire lang po kayo sa kanilang Facebook page, ang Patrick's on the Beach. Wala Sir Patrick dyan kasi pumunta ng Cebu at yung parents niya ay hindi namin nakita kasi natatakot sila sa amin. <laughs> Charot lang. So ito yung itsura. Pak, oh, di ba? Ang ganda ng kanilang ambience, amenities, and facilities. Very aesthetics, very native. With kulambo-kulambo sa gilid, with napakagandang mga ilaw. Tingnan nyo naman guys, oh, ang paligid, oh. Oh, may mga foreigner sila. Hello, Ma'am Naida. Sa kanila may guest doon si Ma'am Naida na na-close na namin. Tingnan nyo guys, so hapon na ito dumating kami, mga 5 p.m. na. Tingnan mo naman, oh, lalo na pag morning, napakaganda ng beach nila, napakalinis, ang daming mga seashell sa ilalim. Naligo kami pagdating dyan, syempre, di ba? So ito yung i-quick tour ko lang kayo. Ito yung makikita nyo dito pag pumunta kayo. Di ba, ang ganda-ganda. Kaya sa lahat ng mga pupunta dito guys, bisitahin nyo lang po ang Patrick's on the Beach. I don't know the prices.
Visit lang po kayo at tingnan nyo po kung gusto nyo po mag-inquire at tingnan nyo po sa kanilang page ang mga details sa kanilang mga packages and per heads and everything that you want to ask about your vacation in Siargao. Bisitahin nyo lang po. Ngayon, pupunta naman tayo dun sa may room area. Ayan po, naglalakad tayo papunta doon. So, ito yung mga house nila sa may gilid-gilid. Makikita niyo, ang tawag nito, parang bungalow. Hindi sa bungalow. Basta para siyang kubo-kubo na napakaganda ng area. Tapos dito nila kami nilagay sa napakagandang up and down na area na to. Magkaiba po yan, guys. Iba yung mag-rent sa baba, iba rin yung mag-rent sa taas. Pero dito kami nakalagay kasi marami kami, siyam kami dito, guys. Ang ganda, tingnan mo naman, no. Pangit lang yung mga guest nila. Nauna, ayan, nakita nyo ng isa sa pinakapangit, <laughs> charot lang. Ang ganda, tingnan mo. Ayan, no, may room sila dito. It's too good for 1, 2, 3. Good for 3 person siya, guys. Pero ang nagkasya dito ay apat or lima. Ayan. Apat or lima yata. So, syempre, bago sila, ako muna, kagulo-gulo na tong ano na to, nakagulo-gulo na tong itsura ng video na ito. Basta ito yung ano, tapat namin, ayan do, beach mismo. Diyan kami naligo kagabi. Tapos, pasukin natin yung, sabi ko, promise ko sa inyo kanina na puntahan natin yung, tag nito, yung mga area na kung saan may mga rooms. So, nagkapalit tong video na to. So, bahala na kayo mag-adjust. Kapuya ni mag-voice over tang pisting giatay, oy. Ano itang mag-voice over ta tapos mag-edit-edit. Kapagod talaga. Gusto ko talaga yung on the spot magsalita na ako kasi pag voice over, pag editing, ang gulo-gulo. So, ito yung mga kubo na dinaanan ko kanina. Iba pala yung video kanina, piste giatay. So, ito, tingnan mo naman, guys. So, ang dami nilang mga rooms at ang gaganda ng mga puno nila. Ayan, oh, tingnan mo. 'Di ba? Ang ganda. Kaya pag pumunta kayo dito, sulit na sulit ang inyong pagbakasyon kasi affordable lang siya. Tapos ang ganda pa ng venue. Tapos gilid na siya ng beach. Tapos 100 to 200 meters lang, meron ng, ay, hindi nga eh, paglakad mo kaagad, few steps lang, may mga bar na sa gilid-gilid sa highway ng General Luna. Tapos malapit lang siya sa Cloud9, malapit lang siya sa Secret Beach, malapit lang siya sa store nila ni Andy Eigenmann. Oh, 'di ba? Ang ganda. Pak na pak, 'di ba? May paduyan-duyan sila. So ito yung kanilang room. Ito yung mga different rooms. So ayun, kapuya ni mo voice over tanawan natin masulti, no, kasi taglakawa ani. Oh, yan, pakita ko na sa inyo kung anong itsura. Bawal natin pasukin yan kasi may mga guest lahat diyan kasi fully booked sila, guys. Ang ganda tsaka ang dami kasi nilang guest kaya mahirapan tayo. Ngayon, na-tour ko na kayo dun sa paligid nila. Punta naman tayo doon sa taas na kung saan ako nakastay. So ito na nga, dito kami matutulog. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung room nila. Ito, iba rin pala naka, ano dito, naka-stay dito. Ayan oh, ang ganda oh. Ayan, bawal pala pasukin yan kasi Iba yung naka-stay dyan. Akala ko dito sila kasi late ko kasi nakapasukan. So ito yung room pinag-stayan namin. Tingnan mo ang kanilang CR. Pak! Ang ganda ng kanilang CR. Nagulat ako. Paano yung gulat? Wow! O, di ba? Very aesthetic. Ang ganda. Aesthetic, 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 aesthetic. Ito talaga anong meaning ng aesthetic. Di ba pag aesthetic yung operahan ka, yung aesthetic clinic. So, dito naman kami lahat. May kama dyan sa gilid. Ayan, dyan ako nakastay. Dyan ako kasi syempre, takot ako sa aircon. Tapos yung malaking kama naman, tatlo sila ni Melmar, si Argel at si Bakang. Tapos kumuha pa kami ng isang kama for Britney. So ito yung aming terrace. Pag umaga, napakaganda. Pag gabi, napakaumaga. So, yun yung itsura nila, guys. So, salamat sobra sa Patrick's on the Beach sa aming napakagandang accommodation. Maraming maraming salamat. Sulit ang aming bakasyon dito sa Siargao. So, it's time for pahinga-pahinga mga baklos dahil rarampa na kami. Oh, diba? Ang sarap ng aming accommodation. Maraming maraming salamat. Patrick's on the Beach. Ayan, hanapin lang po ng page kung gusto niyo pong magpabook sa kanila. God bless you all and I thank you.